Hello everyone! So today is day 6 of Bardagulan ng bongga dito sa ano. Pero as of today is tahimik po dito sa Jerusalem. Safe, as you can see, ako po ay nasa gitna ng kalsada. Yan. Few buses dito po sa Jerusalem at hindi katulad dati na marami talaga. At ngayon lang po ako mamalengke. Start po nung Saturday kasi before Saturday po is nakapamalengke na ako ng pang 1 week. So ngayon is mamalengke ulit ako. I hope na meron ng supplies. Kasi mataas po ngayon ang demand, kaya talagang kailangan po ng supplies kasi nagkakaubusan nga po based doon sa mga nasabi ng mga friends ko na talaga nagkakaubusan ng mga primary goods, mga basic goods tulad ng mga manok, itlog, yan. At saka medyo nagtaas na daw po yung presyo sa ngayon, yung mga bagong delivers ng mga manok, itlog at kung ano-ano pa. Yun ang sabi. Pero syempre, ngayon pa lang ako pupunta po doon sa grocery at this moment. So, sa ngayon po ay tahimik dito ako sa Jerusalem. Yan. As you can see, yan po oh. Tahimik at mangilan-ngilan. Wala akong masyado nakikitang mga taxi. Yun lang, sa tingin ko lang. Puro mga private cars at iilan po yung mga buses. So, tuloy po ang buhay despite na sa kalagitnaan ng kaguluhan is tuloy pa rin po kasi ano kakainin namin, di ba? So, dito lang ako malapit. <laughs> Iniwan ko yung alaga ko. At sabi ko nga, ako mamamalengke. Wait lang. Hindi ko yata nakuha yung card. Card. Saan ko nalagay yung card? So, ayan po. Dito po ako sa may Disking, mamamalengke, sa may papuntang Wolfson. So, malapit lang po dito yung trabaho ko. So, ito lang yung pinakamalapit na grocery na pupuntahan ko. Kasi hindi na ako pwedeng pumunta ng city kasi masyadong malayo at saka ang tagal ng bus. Kung sakali mag-iintay pa ako, ay hindi ko naman pwedeng iwan ng matagal yung alaga ko. Diba? Tahimik ng bongga dito po sa Jerusalem. Kaya ako ay dito po na mamamalengke. So, kita ninyo naman, diba? Saradong-sarado na. Diba?
So yan everyone, marami na uling supplies dito sa area namin. Kasi talaga namang kaya namang i-provide ni Israel yung kanyang bansa ng mga supplies. Talagang marami. So yan. Marami ng supplies everyone. Marami ng mga yan, mga pasta, tsaka mga gulay everyone. Marami na rin. Yan. Madami ngayon kasi supplies. Marami ngayon kasi for delivery na. So yan dito sa may Wolfson, marami namang supply. Alam niyo naman dito, yan, napakadaming lemon, avocado, beets, sweet potato, yan, madami ng supply. Sibuyas, ang dami. Kasi nakapag-deliver na. So kagabi talagang yan ay punong-puno everyone. So may supplies na ng mga karne ng baka, may turkey, may chicken. So may chicken na ulit, yan. So dito marami na rin dito, tsaka doon. Kasi nagkakaubusan talaga na everyone. So may supplies naman dito everyone. Tsaka yun.
Diba? Marami ng manok. Makabili ng manok everyone. Ito ay section ng mga bigas. So wala na yung binibili kong bigas na pangmasa ng bonggang-bongga. <laughs> At sobrang nagtaas yung bigas din ng bonggang-bongga. So, tiyaga muna. Tayo ay magpapasta muna. Diba? So, nagpasta na lang ako kasi yun ang mas pangmasa. So, may supplies na ng itlog. So, yung mga itlog, wala na yung mga one tray. Kaya, mabilisan na lang. Yung mga 18 na lang yung naririto. Pabilisan. So, ayan, may supplies na po ng itlog everyone. Diba? At saka may supplies na rin ng gatas. Kasi nga, kaya namang i-provide ni Israel ang kanilang mga supplies. May supplies na rin everyone ng gatas at mga dairy products dito. Sa ano, marami na dito ang supplies din sa may walls. Everyone, ano na lang natitira dito? Soda water, RC, and yung mga bottled water natin is maliliit na lang. Wala nang mga malalaki. At syempre, punong-puno ng cola. Hindi naman ako nagko-cola. Wala na rin bottled water na malalaki. At saka yung isang ganyan, 14.90, grabe. Oh, 14.90 na agad yan, ilang piraso lang. So, nagano na lang kami ng ibang tubig, ng supplies ng tubig na lang everyone. So, iyan, talagang ganyan everyone. Panic buying ang lahat.
Kakauwi ko lang everyone na namalengke. So ngayon na ako nakapamalengke. So sasabi na yung cashier at saka yung mismong dicer doon is ngayon lang niya daw ako nakita. Kasi nga, mahigit 1 week akong hindi nagpunta. So ayan, punong-puno ang aking bus, ang aking ano, pinamili ng bonggang-bongga. Thank you so much everyone. At tahimik naman dito sa Jerusalem, maayos kami dito. So, hoping para sa safety ng lahat na maging okay ng bonggang-bongga. At nawa talaga is matapos na itong kaguluhan dito. At magkaroon na sana ng peace, world peace ng bonggang-bongga everyone. So thank you so much sa lahat ng mga nag-pray po. Thank you so much everyone.